Maghigpit na po ng sinturon, mga motorista, dahil malaki-laki ang itataas ng presyo ng produktong petrolyo nitong papasok na linggo. Base sa forecast ng kumpanyang Unioil, 1 peso and 50 centavos hanggang 1.70 ang posibleng dagdag singil sa kada litro ng diesel. Piso at 10 sentimos hanggang piso 30 naman ang itataas ng kada litro ng gasolina. Ayon naman sa Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, kabilang sa mga rason nito ay ang sabay na paglakas ng economic activity ng Amerika, China at India, ang tatlong pinakamalaking importer ng langis, pati na ang pagbabawas ng tinaguriang OPEC Plus ng oil production mula Enero hanggang Marso na posibleng umabot pa sa hanggang 2.2 million barrels kada araw hanggang sa Hunyo. Isa pang dahilan ay ang pag-atake ng Ukraine sa refinery sa Russia na lalo pang nagpapahirap sa pag-aangkat ng supply sa international market.
To date, mayroon akong reported na around 600,000 barrels per day of capacity ang nawala doon sa Russia. Wala ho tayong nakikitang events to date na pwede hong mag-cause ng pagbaba ng demand nor pag-increase ng supply. So double double whammy ho tayo dyan.